Para sa taong bayan, actually. Para sa ka, ano nila, sinusuportahan namin yung sentimiento nila sa mga ano nila. Gusto nilang ma-achieve ngayon na mailipat yung terminal sa mas malapit at saka mas maka anong lugar na madali sa pasahero at sa kanila, sa mga transport sector. Hindi lang sa ano to eh, sa amin eh. Wala kaming makukuha dito kung hindi serbisyo na lang talaga ang bibigay namin para yung pagbabagong kailangan natin. Ito na. Ibibigay na ng ano, sanggunian ang serbisyo na hinahanap ng taong bayan.
So doon po sa kanya kanina, may mga nakapanayam ako na mga ah, tricycle driver na kung saan ay ah, ah, mayroon silang mga ticket regarding nga doon sa mga ano to, ro- proposal, proposal. So, yun ho bang ah, paghuli nila doon sa may legal ho ba na basis? Sa ka- pagkakaalam ho natin, five hundred daw yung ah, multa. So kung susumahin, mas mataas po yung hinihingi nilang multa kaysa sa mga taga-L T O.
Sa kinikita. Oo. At eto yan ha. Yung creation, so far as we know it, sa sanggunian, the creation of the office itself of ROPOSAP, wala. Non-existent, the office. So, yung mandate nila na manghuli, wala rin.
So, ibig sabihin, illegal.
So, illegal. Kaya nga, kahit na i-deputize sila ng P N P, eh saan sila kumuha ng authority na i-enforce yung manghuli, mang, mang ano, ticket.
Manghuli. Enforce ng law.
Oo. Pwede sila mag-traffic. Okay, we will allow so. Pero, not to the extent na manghuli sila, mag-ticket sila ng tricycle na naghahanap buhay.
Mag-
Eh, trabaho ng pulis yun, na deputized by the L T O. O, saan si, alam ba natin saan sila nag-training since hindi naman na sinanction, hindi naman binigyan ng authority ng sanggunian.
So, s- ano po yung action ngayon natin sa, para sa kanila?
Uh, we, right now, we have collector, collected pictures and uh, ano, uh, mga um, tickets, traffic citation tickets, and consol consolidating them, and uh, we will file appropriate uh, charges against uh, those uh, who are ano, responsible.
So, ano pong kaso yung pa-file natin?
Bali sa kanila, ano, uh, pwede na anuhin natin ang grave abuse and uh, yun regarding sa creation, eh, technical malversation sa head nila. The local chief executive who allowed it to ano happen, eh, saan sila kumukuha ng sa ano nila, remuneration.
Sa munisipyo.
Yeah, kung sa munisipyo, yun ang problema.
So dinig po namin is one hundred seventy daw yung per day
Oh, yeah. one hundred, yun ang ano, rate yata ng ano yan eh. Rate yata ng uh, tawag nito, mga casual employees, yeah, yeah, yeah.
casual.
Personal services.
So na, saan na po, saan, no, saan ho napupunta sa palagay nyo yung five hundred na, na hinihingi nila bilang pagtubos doon sa mga...
Yeah, that we do not know. Hindi namin alam yan. Kasi nga, since di naman sila ano eh, uh, deputized or uh, authorized na ano, hindi naman kinilala ng sanggunian eh. Remember, the executive can appoint. Diba? The executive can appoint uh, employees within the ano, the executive branch sa department niya. Pero with respect to traffic enforcers, para ilagay niya sa personal services, hindi pwede. Eh, alam naman natin lahat yan. Tapos, kung hanggang hindi binibigyan ng go signal ng, ano, hindi pinipirmahan ng, or, ng sanggunian, walang validity to the appointment itself. Hindi ba?
Kanina po nabanggit ni Vice Mayor yung about two hundred seven, uh, six hundred seventy-six thousand na parang,
S O P lagay.
uh, S O P lagay regarding dan sa house lot operation.
Yes. Yes, yes. Oo. Ah,
So yun ba, documented po ba yun?
uh, we have ano, uh, documents na nandoon. Makikita ninyo na hindi lang yung six seven six thousand, pati yung eight thousand five hundred and nine hundred thirteen pesos. Nakalagay doon, indicated doon as S O P lagay.
So as in, uh, specific talaga S O P.
Nakalagay, S O P lagay.
S O P lagay. Okay sir, uh, after this, itong pinumpisahan nyo ito, saan, ano ho ba pa yung aasahan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga apektadong mga kababayan po natin, ano pa yung mga susunod na hakbang na inaasahan?
Uh, like I've said, uh, we in the Sanggunian are doing everything we can uh, to address the issue at hand before the Sanggunian. Tapos, uh, kung an, eh, lahat ng appropriate actions gagawin natin. Uh, if it includes uh, filing of charges against uh, our chief local executive, uh, then so be it. Talagang ganyan eh. This is transparency, uh, accountability in governments and uh, uh, ito nga, kailangan na talaga ng ganitong hakbang para mauna ang taong bayan, hindi yung uh, posisyon ang inuuna.
Mga Okay, lastly sir, uh, ano yung appeal natin sa ating mga kababayan natin?
Oo.
Mga
Sa atin, ano, wag ho kayo matakot. Ah, hindi naman ho kung nagkakagulo o ano. Ito lang eh, ginagawa lang namin yung trabaho rito na as rep- elected representatives of the people, eh, kailangan naman may tao na na manindigan sa mga alam nakikitang mga pagkakamali dito sa bayan natin. Sinabi ko nga sa privilege speech ko, eh, if not us, who? Sabi rin na Franklin Roosevelt, he was asked a question between righteousness and peace. Which would he prefer? He answered righteousness. Ganun din po tayo.
Okay, sir.
Yun lang.